ano o barilis at malaman natin guys mamaya kung malapit na ilay na -ila to guys kaya to ganito oh. ilay -ila na anak mo guys yung bangka kaya talaga mapupuspos guys pag tumakbay ito ay busy busy sila guys ano at malalaman natin guys kung ano yung mamaya nga sa so, napakahaba guys ng tinakbo. na tinakbo. Oh. na nila guys para mabilis-bilis bantunin. Ano kaya ito? Nasa? guys guys ito yung Malapit na guys.

Tapik ko. Isa pa. pa oh, bilaki no. pala guys. Nabida ang pasok. Daloy isa pa, isa pa, isa pa. That's oh. Dali guys. Hmm. Na-dabidalan mm. ng biwat. Bilaki oh. Malasugi. Eh malasugi. Malasugi pa la. Guys, sipsipin guys sa hilo-hilo. Katambakan. Dalawekin sakin. Malasugi guys, malasugi. dito Okay so Armar Sige Armar Talaga oh? wala sa ano sa Dapat guys yung ano paligpit Puro oh. oh tama guys sir. dito lang guys sa, ano na oh. lang guys ang tama niyo may kulubutan dyan sa dulo ng tukaw. Oh. Malasugit. Malasugit? Ah,